Magandang gabi mga apo. Ako si Lolo Tasyo, ang inyong matalinong lolo na may baon na kwento para sa bawat gabi. Alam niyo ba, ang mga kwento ko ay hindi basta-basta. Ang bawat isa ay puno ng mahiwagang alamat, makulay na kasaysayan, at mga aral na hindi ninyo makakalimutan. May gusto ka bang malaman tungkol sa mga engkanto sa bundok? O baka naman gustong-gusto mong marinig ang alamat ng mga bituin? Huwag kang mag-alala, Apo, dahil ako ang bahala dyan. Ang aking mga kwento ay magdadala sa iyo sa mga lugar na hindi mo pa nararating. At marinig mo ang mga sikreto ng ating kasaysayan na ngayon mo lang maririnig. Kaya ano pa ang hinihintay mo? Pakinggan ang mga kwento ni Lolo Tasyo tuwing gabi sa YouTube at Facebook. Mag-subscribe, mag-follow, at i-share at samahan niyo ako sa aking mahiwagang paglalakbay. Tandaan mga apo, bawat kwento ay may aral. At bawat aral may pag-asa. Kaya't tara na't magkwentuhan tayo dito lang sa Mga Kwento ni Lolo Tasyo.